Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Inanunsyo ng Bureau of Treasury kahapon, October thirty-one, na bumaba na sa fourteen point two seven trillion pesos ang kabuang utang ng Pilipinas ngayong Setyembre. Ang naturang halaga na mas mababa ng eighty point nine billion pesos na naitala kumpara noong Agosto ay dahil sa net repayment ng mga foreign loans kasama ng magandang paggalaw ng third currency. Batay sa datos ng Bureau of Treasury, ang foreign debt ng bansa ay nasa four point five three trillion pesos na mas mababa ng twenty-four point one billion pesos o zero point five percent kaysa noong Agosto. Dahil naman sa net redemption ng mga government securities, kaya ang utang ng pambansang pamahalaan sa loob ng bansa ay umabot naman sa nine point seven three trillion pesos na mas mababa ng zero point six percent kumpara noong nakaraang buwan. Sa assessment ng ahensya, dumoble mula noong twenty sixteen ang utang ng Pilipinas habang naghahanap ito ng pondo para sa malalaking proyektong infrastruktura at pangangasiwa sa pandemya.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.